Good morning, good morning, good morning, good morning mga kaibigan ko. Good morning po sa inyong lahat. Ayan. <laughs> Meron na naman pong isi-share si Tita Emy sa inyo sa, sa kanyang mga ginawa. Ito po. Pakita ko po sa inyo. Sana po ay magustuhan ninyo. Pero good morning po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat, mga kapinoy-pinay, mga amigo, amiga. Ito po si Tita Emy. May tinapos na naman pong isang blouse. Ayan. Nagtapos po si Tita Emy ng isang blouse. At ang design po ay ganito. Ayan po. Sana po ay magustuhan ninyo siya. Ayan. Ayan po. Ayan po ang ating design. Ayan po. <clears throat> Nagagalit po si Lolo pag sinusuot ko sa inyo harapan ang ginawa kong blouse. So, isusuot ko po ito tapos at muli po akong magpapakita sa inyo dahil si Lolo ay tiin, ewan ko po, parang tinatanggal po niya eh. <laughs> Ano, ilalagyan niya po ng, ano, ng hindi magandang comment. Ayan. Alisin ko. Ilagay ko lang po muna. Sandali lang po. Hindi na mo nagpakita si Tita Emy. <laughs> Pero may doble naman po ako. Hindi naman po ako nagtatanggal ng doble. Ayan po ang aking blouse. Ayan po. Ayan po ang ating tinapos. Pero kailangan po na meron kang doble kasi nga maraming butas-butas na ganyan. Alam niyo naman po ang ginanchilyo. Ayan po ang design niya. O pag may nakadoble na po, maganda po. Ay, sorry, sorry. Sorry po. <laughs> Sorry po. Kasi po yung aking patungan ay nata... Hindi ko po yung mai-edit dahil hindi po ako marunong mag-edit. Ayan po ang ating design. Ayan po. Huh? Napakaganda po ng design, no? Ayan. Ang design na ginawa ni Tita Emy. Short lang po bali itong ano, vlog ko po na ito sa inyo. Ang importante lang po ay mai-share ko po sa inyo. Kaya ito po. Maraming pong salamat mga kaibigan. Ayan po. Oh, ayan. Ayan. Thank you, thank you very much. Thank you, thank you very much po mga, mga amigo, amiga, mga kapinoy-pinay. Ito na naman po, nakatapos tayo ng isa. Kaya sana po palagi ninyo akong subaybayan. Sa aking po mga subscribers, sa aking po manonood. Ayan, maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Sa aking po manonood. Sana po subscribe na po kayo nang makarating kay Isabel. <laughs> Ayan, para updated po kayo sa ating mga nilalapag. May isang flower po dito. Ayan, oh. <laughs> Kaya thank you, thank you, thank you very much po. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.